Hello guys, shOrshado tayo ngayon pero magpakulo muna tayo ng tubig para hindi na tayo magigisa. Hindi tayo mag ano ng mamantika. Meron tayong tatlong egg naka-prepare para mamaya ihalo natin. Meron tayo ditong sibuyas, kamatis, luya. Ayan, panghalo natin yan later. Meron din tayong ihahalo na siling green. Saka ito guys, ito yung ano natin, isda. Mga 10 piraso yata to. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan na guys, medyo kumulo na yung tubig natin, mainit-init na. Lagay na natin yung mga rekado. Mabawa, ay sibuyas, luya, kamatis, para pag ano, mabango, masarap.
Mga ano.
Lagyan ng konting paminta, lagyan ng konting asin, lagyan ng konting patis. Lagyan na natin yung ano, itlog. Lagyan na natin yung isda. Ayan. Diba? Ang sarap. Ang ganda-ganda tingnan. Shorshado, guys.